Sabi neto, netong si Toni Gonzaga, truest friend daw ang nangyayari sa kanila ngayon ni Mariel dahil sa kanyang ipinapakitang suporta kay or sa asawang ito ni Senator Padilla, ni Binoy, ni Robin Padilla, ni Robin Hood. Pinapakita niya or suportado niya si Mariel Rodriguez. Samantala, pinuri naman ni Robin Padilla ang ginawang ito ni Toni. Post nito sa kanyang Facebook page, ito ang tunay na kasama, nakaharap at nakatalikod, hindi ka ihuhulog, solid Ginang Toni Gonzaga. Tinulungan na ako sa aking kandidatura, wala pang iwanan, iyong kasama na hindi ka pa tinatanong at hindi pa batid ang katotohanan, hinulog ka na. Anyway, so dinamayan daw, kaya true friend daw na matatawag, etong si Toni Gonzaga. Of course not. Kung talagang totoong friend ninyo si Toni Gonzaga, hindi kayo kukonsintihin sa mga ginagawa ng ganito, sa mga kahihiyan nyo. Kung totoong friend etong si Toni Gonzaga, sigurado may alam naman yan, may dunong naman yan, at sigurado tayong alam din niya na mali ang ginawa ni Mariel Rodriguez. Pero dinamayan at kinampihan. Yan ba ang true friend? Ano to? You're setting up idea at mindset sa mga kababayan natin na pag ang kaibigan mo ay gumawa ng mali at illegal, dapat mo ring suportahan? Abay hindi, mali po yan. Kaibigan mo yan, kamag-anak mo yan, magulang mo yan, kapatid mo yan, pag may ginawang kabulastugan at mali at illegal, hindi mo dapat konsentihin. Yan po ay common sense. Yan po ay isang, isang bagay na hindi na natin pinag-aralan sa eskwelahan. Kung ikaw ay totoo ngang kaibigan. So dito, sa nakikita natin ito, no, hindi kaibigan ang turing ni Toni Gonzaga kay Mariel dahil mas lalo niya itong ipapahamak kasi tinotolerate niya yung mga ganitong gawain ni Mariel Rodriguez. Abay buong bansa halos, pati yung mga senador, karamihan sa mga senador, ay hindi gusto at dahil hindi naman sa hater sila, pero mali ang ginawa ni Mariel. Illegal yung gluta drip, drip daw na yon. Pero ginawa pa rin at prinomote neto si Mariel. You are promoting something that is illegal. Tapos susuportahan ka ni Toni Gonzaga? She is not a true friend kung ganon. Good luck!